Hi, hello mga kaibigan. Kumusta naman kayong lahat? Ang ating dalangin palagi ay nasa mabuting kalagayan. Saan man tayo, ano man ang ating ginagawa, huwag sana tayong magsawa na magpasalamat at magpuri sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at ngayon ay araw ng Sabado, Nobyembre 18, 2023. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 1 hanggang 8. Jesus told his disciples a parable about the necessity of them to pray. Always without weary, he said. There was a judge in a certain town who neither feared God nor respected any human being. And a widow in that town used to come to him and say, "Render a just decision for me against my adversary." For a long time the judge was unwilling, but eventually he thought, "While it is true that I neither fear God nor respect any human being, because this widow keeps bothering me, I shall deliver a just decision. And finally come and strike me." The Lord said, "Pay attention to what the dishonest judge says. Will not God then source the right of his chosen ones who call out to him day and night? Will you see to it that justice is done for them speedily? But when the Son of Man comes, will he find faith on earth?" Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Sa araw na ito, pinapalalahanan tayo sa ating ebanghelyo na huwag tayong mapagod manalangin. Alam niyo, minsan na kung titingnan natin ang bigat at ang tindi ng ating pagkilos, mas nakakapagod yung gumawa ng ating mga tungkulin. Ngunit sa likod ng mga ito, minsan nakalimutan natin na <clears throat> manalangin palagi at magpasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap. Ito yung ating nakasanayan na problema dahil sa sobrang trabaho at dahil sa marami nating pinagkakaabalahan, hindi na tayo makahanap ng panahon, ng oras upang manalangin. Alam nyo, sa ating ebanghelyo, may isang huwis Na wala naman sanang intensyon na tulungan itong isang babae na makamit ang hustisya, kaya lang sabi niya, dahil naguguluhan siya sa hinaing ng babaeng ito araw-araw, tutulungan niya na lang para manahimik. No? So, minsan kung isipin natin ang tunada ng Ebanghelyo, parang nakakatuwa, no? Dahil lang ba doon? Pero ang punto lang siguro mga kapatid na sana huwag tayong magsawa, huwag tayong mapagod na tumawag palagi sa Panginoon. Kaya nga sabi ng Panginoon, kumatok at kayo ay bubuksan, no? Humingi at kayo ay bibigyan. Ang Panginoon na siyang bukal ng awa, na siyang gabay natin at lakas. Alam ko na dahil sa tinding pagmamahal niya sa atin, hindi siya pwedeng magbingi-bingihan, hindi siya pwedeng maging bulag sa ating mga pangangailangan. Sana, saan man tayo, ano man ang ginagawa natin, huwag tayong mapagod, huwag tayong magsawa na magpasalamat, manalangin araw-araw. Ang panalangin ito ay sana maging lakas natin sa ating buhay. No? Nakakatuwa naman na marami pa rin sa ating mga kapatid na talagang ang pag-alay ng panalangin ay kanilang sandigan. No? Kung mapagod man tayo, sana mapagod lang tayo sa mga pisikal na gawain natin, wag lang sa panalangin. Dahil yung pagpapanalangin ay siyang paraan upang patuloy tayong makipag-usap sa Panginoon. Patuloy tayong ma-purify, no, sa ating mga pangangailangan, lalo-lalo na yung lakas ng kaluluwa, lakas ng ating pisikal na katawan sa pagharap sa pagsubok sa buhay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Hiling namin na tulungan mo kaming maging tapat palagi sa aming tungkulin na maipalaganap ang mabuting balita. Ang balita ng kaligtasan at balita ng kapayapaan. Amen.